Mga kalaspag, kakain muna tayo. Ito kay, ano, kay Diwata. So, nakapila tayo ngayon. Mahaba pila ngayon. Ayan, oh. Pila tayo, pila. Kain muna tayo ng hapon, merienda. So, busy, busy. Ay, nakapila ka ba, bro? Ayan, oh. Busy busy si Diwata. Kain muna tayo, mamaya tayo magpapapicture. So, pila muna tayo rito. Ayun, oh, busy busy. Busy busy si Diwata. Ah, busy, oh, busy. Tumayo na. Oh. Busy, oh. Dalawa yung pila dito, isang Chicken Joy. Dito sa pila ko, pares overload tayo. Dito tayo. Ano pangalan mo, sir?
Pugo Idol Moto, Kuya Mitch Adventure Time.
Yun, paki-follow nyo siya, si Pugo Ay Moto, no?
300,000 followers.
Yun. Buti ka pa, sir.
Thank you, thank you.
Medyo marami na. Subukan namin kumain sa ano nyo. Okay, alas pa, malapit na tayo, no? Diwata, oh. Nagkaguluhan na. Pinagkaguluhan na, inaantok na tuloy. Papapicture sa kanya, oh. Next, next. Next. Next, next. Sino pa gusto mo pa-picture?
Tumatawag ha, mamaya na. Tumatawag.
Oh, may tumatawag daw.
Iba na kasi ang level mo, may mga kasama ka pang mga camera.
Hello, magandang hapon po.
Maganda na rin yung for safety, maraming camera talaga. Kasi hindi ko kailangan maglagay pa ng CCTV rito.
<laughs> Tama!
On the spot, mas ano pa sila sa CCTV, gagastos ka pa.
Libre na.
Kaya mas pabor sa akin yung mas maraming camera araw-araw.
Ah,
No need na para gumastos ako para magpakabit ng mga CCTV, di ba?
hindi na kailangan.
So, okay na yan, oo.
Ito na yung mga CCTV natin, mga live na live, oh.
Yan na. Higit pa sa CCTV yan.
Pero Miss Mara, anong masabi mo kay Diwata na talagang super lipad ka agad from down to up?
Grabe. Yes. Ibig sabihin na talaga merong Panginoon na maggagabay at talaga namang tutulungan tayo, lalo na kung gusto rin natin umahon. Siyempre, kailangan lang magsikap at saka hindi mawala ng pag-asa.
True, totoo yan.
Diba? Katulad mo.
Sipag at tiyaga lang talaga. Ganun ang ginagawa ko talaga. Kung mahirap lang naman tao, kung mahirap lang naman tayo, kailangan natin talaga natin sipagan para makaahon sa kahirapan. Diba?